Mga friends, mga bay, mga hinday. Sa kinaboy, dapat permanent ita andam. Andam tatanan. Kung maglisod man tanit na mag-uul. Kaya nga naman, lisod naman taraan. Huwag na lagi. Ato lang, dungagan o uh, kung sa Tagalog pa, at yaga. Para ma na to ato ang mga pangandoy sa kinabuhi para sa atong pangandoy sa atong pamilya na sa bugat na mga hamon sa kinabuhi ato lang yapong pag suklan no? i-challenge na ito permanent itong kapalingon sa mas maayong kahimtang Although, ano na yung mga kalisod? Puno ka ng kalisod, temporaryo lang ka na. Kaya e ang kalisod, mo na siya mo pa ah, uh, bantog ka na to. Isip mo sa kamayong na tao. Isa pa man sa mga kagulian, sa panahon at ito kaya pong ah, o pagtagan ang ato ang mga uh, panginabuyan Labaw na yun ang tanan, atong i-dedicate sa ginoong pero na nga ang mga uh, mga sakripisyo matagahan o no? ganti niya sa iyang uh, pananaw. Kabalan naman ka, wala tayong mabuhat kung wala ang ginoo, ba? Diba? So kung uh, unsa magkalisod, iyan po lamang niya kaniya kaya natasayo dito. Nga uh, wag ito lahing dampanan kita mga pupre ginuugin na nga ang permanente nga uh, ng o tabang. Bisa kung sa kakaiso, bisa kung sa kakakuskan, pag ang ginuho na bulihok, ha? Mahawa ng tanan. O na, saya halang di permi salik. Kung bisan pa man, saya ang pagsalik. Kung ba nandiyan ni mo, tiyaga. mo, para ang permanente ang kinabuhi magpadayon o permanente malipayon no o rin ay iba permanente kwarta bonus na lang na pero ang malinawon o oh, may kalipay na kinabuhi daily basta basta mo nang ato yung paningkamutan uh, sa matagalaw atong pagapilion happiness Atong piliyon ang kalipayon Atong piliyon ang kayuhan sa matag -usa. Sa ato ang matag-usa malibot Kanang wala tayong matamakan ng mga lain tao Ana permanente atong butang sa tungkol kalingon Na magbuyot ang malinawon Makatulog ta kada gabi